Hello everyone! Good afternoon. Ayan, nandito po tayo kina Kuya Meil after ng church. Ayan.
Lingap, lingap.
Daan po kami dito kina Kuya Meil at bisita, bisitahin namin kasi alam po natin na nakalipat na si Kuya Meil. So sabi ko, dadaanan namin tong kanyang bahay at titingnan ko yung kanyang mga aso. Kasi kinukwento nga po niya noon na marami siyang aso. Bali siyam yung aso niya. So ililipat na niya yun dito. Siyempre kasama ko po si uh, Maria Cusinera. Kasi nandito siya ngayon. O, di ba? Ayan na po. Oh. Malapit na matapos.
Sila talaga ng paano. Kuya nagpapaaral sa'yo. Pansinin mo naman.
At ayan po si Kuya Meil. <laughs> May kinakain. Ay, ay! Lumabas ka!
Lingap. May.
Malapit na matapos.
Nandito na si Lingap.
Pasok, pasok.
Yung tuta pa yan dati.
Pasok, pasok.
Naman yung ay, dito dumaan yan!
Sarado mo dyan.
At yung kanyang balon, pinaikutan na nila ng semento. Oh.
May mag-vlog ka muna dyan.
Oh, sige lang. Diba?
Upo kayo.
Ganda na, no?
Kaya niyo upo, hindi mo kayo mapapasok doon ay.
Balon yan! Ayaw maniwala ni Maria na balon. Balon yan!
Ano maniwala?
<laughs> Balon yan!
Paano makita? Alam ko na balon niya. Nakikita ko sa vlog.
Hmm.
Ang linaw kaya ng tubig yon.
Bali, balo na ano, walang ano.
Lang.
Walang ano sa ilalim.
Wow.
Oh, ano yan, drum lang?
Walang cement.
Hmm.
Drum, drum lang?
Takang-taka siya, oh.
Huwag ka tubig.
Sige daw! Mag-igib ka!
Gamitin mo.
Di mo nakita yung tubig?
Hindi siya naniniwala talaga.
Kunin mo, ayan o, yung balde.
Yeah, kunin mo.
Oh. Pinaniwala ko yung balon.
Ay, malalim din yan, ha?
Sige daw, hulog mo.
Hulog mo. <laughs>
Ihulog mo yung balde. Balde lang ihulog mo, oh, balde lang.
Hindi ka naman kasya dyan.
Ala. Kala ko, ano, drum lang na nilubog mo. Hmm.
Kasi...
Yung pala, pa- parang drum lang ang nandito sa ano.
Akalain mo yung palulubog mo pa sa akin yung drum, eh pwede naman sa ibabaw. Kasi ipon ako ng tubig dyan.
Malay mo, ayaw mo lang na nakatayo dun sa ano, sa labas.
Ah, kaya pala nagtataka siya.
Kaya ako nagtataka. Alam mo, ganito rin yung sinasabi nila sa akin.
Ah.
Yung C R daw.
Ah.
Pwedeng ganito lang ano, pero pero sa
Ah.
Yung Poso Negro, sa probinsya, pwede yan.
ano, oo. Ganun nga sinabi nila sa akin para hindi daw masyado magastos.
Mm.
Mm.
Kaya nagtataka ako.
Kung konti lang naman kayo, pwede na yung ganyan.
Oo.
Kaya pala takang-taka ka.
Okay na, naniniwala na ako.
Bubutasin lang, bubutasin lang yung ilalim niyan at saka yung ibabaw.
Oo.
Ay!
Di ba mahal din ang drum, Kuya Mel?
one thousand five.
Oo, oh, tama, one thousand five. Naniniwala na ako, okay na.
<laughs>
Na-convince nyo na ako. Tubig.
Hindi ka pala naniniwalang balon yan.
Oo, alam mo, minsan kasi, pag mga ano, hindi na naniniwala. <laughs>
Akala mo naman di totoo. At ayun na nga po, nandito na yung kanyang mga aso.
Butas!
Grabe oh, ang laki nung isa na yun.
Upo ka, be. Ay, upo ka.
Pagod na ako lang.
Ang gulo pa ng mga gamit.
Pagod pa ako sa upo.
Naayos na yan lahat.
Oo, pag naayos to, ang ganda to.
Na. Imaginin mo,
Ganda pag ano.
hindi
Ayos ba itong tambayan ko?
Mm-mm. Kaya, Kuya Mel, diretso mo pa doon?
Diyan ka lang, wag mo kaming uh, pansinin ha, dito lang kami. Hindi ka namin pakikialaman, diyan ka lang. Diyan ka lang.
Raj!
Diyan ka lang. Kalma.
Ay!
Si Kuya Meil. May plano daw po si Kuya Meil dito sa balon na to. Ano nga plano mo dyan, Kuya Meil?
Ayan po ay ano, gagawin nating ano, ah, parang dekorasyon siya dyan.
Hmm.
Gagawin natin siyang wishing well.
Fishing well.
No? Yan po kasi, ah, ginawa ko yan dahil nung pinagawa natin ito, wala pa pong source of water. So yan yung unang-unang ginawa natin dito para may gamitin yung mga, ah, gumagawa pag nagsisimento.
Ah. Ang hanga sa'yo si Maria. O, parte tawanan ko ni Maria.
Oo, ano, hindi talaga yan. Ang, ang ano kasi, kaya ako gustong gawing wishing well yan, wala namang problema maniwala ka o hindi.
Ah.
Eh, maghulog ka lang ng coins dyan, mag-wish ka, anong malay mo matupad, di ba? Wala namang masama. Kaya lang, kung maghuhulog ka rin lang ng piso, eh hindi siguradong matutupad yung wish mo.
Ah.
Yan.
May minimum?
Kung maghuhulog ka ng limang piso, medyo meron seventy-five percent na magkakatotoo yung wish mo. Pero kung twenty pesos yung ihuhulog mo dyan, ay siguro mga ninety percent matutupad yung wish mo.
<laughs>
Kaya Maria, pagka nagawa ko yan, ikaw ang mauuna, tatawagin kita Maria, umpisahan mo na. Oh.
twenty, mag, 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 ano ka, mag-ipon ka na, Ikay. twenty.
Ah. Ba, alam mo hindi ano yan. Sabi nga, di ba, yung faith mo ang nakakagaling sa'yo.
Walang masama.
Yung, yung faith mo ang, ah, nakakapagpatotoo kung ano yung mga gusto mong mangyari sa buhay mo, di ba?
Ano ka, anong wish mo? Halimbawa, anong wish mo?
Ha? Siyempre, ano pa?
Magkaroon ng papa.
Dalawa lang yan. Ay, hindi yan.
Magkaroon ng apam.
<laughs>
Di ko alam yun.
Ano? Ah, pumayat ka.
Hindi rin.
Ano?
Basta, ako lang nakakaalam nun.
Yan, na, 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 na sana magbago isip ng foreman.
Ha?
<laughs> Napatawa naman ako, pati yung forma ni kuya niya, ni Kuya Meil, nakakada, nadadamay.
Dinamay mo pati yan.
O, di ba? Sige, sirain niyo yung pintuan ko.
Oo.
Oo.
Ups, ups, ups.
Ha?
Oh, oh.
Ha? Kita mo? Ha?
Grabe. Akalain mo pinapahirapan nila yung sarili nila.
Oo.
Yan ang mga teknik ng mga ano.
Ayan. Yan mga pinagbabawal na teknik.
Oh. Ups, oh, di ba?
Oh, ha?
Bakit ginaganon?
Ewan ko dyan.
Di kaya. Tapos ito dito, ano?
Anong gagawin? Ano bang gagawin?
Lock.
Lock sa?
Lock.
Ha?
Dito. Dito dapat mahandle to.
Ah, dapat meron siyang ano, meron siyang uh, tubo na maliit.
Meron ako.
Okay na po yung gate ni Kuya Meil, oh. Meron na ring maliit na pinto.
Meron na siyang maliit na pinto.
Yung garahe niya, yung sasakyan po niya dito, kasya naman dito. Sakto.
Ay, kasya dyan, kahit na kahit na coaster pa, kasya dyan.
Sakto nga lang yan, oh. Pag binuksan mo yung gate, malaki na yan. Eh. Sakto, galing. Galing po ng bahay ni Kuya Meil.
Tagal pa, marami, malaki pa bubunuin ito.
Ah, tapos, siyempre yung kanyang mga kasama dyan, yung kanyang anak. Ilan yung aso mo, Kuya Meil?
Siyam.
Grabe, dami ano.
Siya, pagka ano yan, pagka okay na yan, yung tatlo nandirito na nakapwesto yan.
Dami pala.
Oo, siyam.
Dito na nakapwesto. Yung veranda ng mga aso yun eh.
Wala, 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 basta-basta dito makapasok sa ano.
Ay, hindi. Hindi. Kung makaligtas ka doon sa tatlo nakatali, yung anim na nakakawala, ewan ko kung makakaligtas ka.
Katakot. Kuya Meil, bakit nahiligan mong mag-alaga ng aso? Dami pati.
Sa Manila pa lang, meron talaga kami alagang aso. Ang istorya niya kung bakit dumami ang aso ko, sa Manila pa lang, uh, meron nagbigay sa akin ng aso na talagang kasinlaki lang ng daga.
Hmm. Hmm.
Kapapanganak pa lang. Ngayon, eh, naawa naman ako. So, binili ako ng gatas. Bumili ako ng pandede sa bata na maliit para doon sa aso. Bumibili ako araw-araw ng fresh milk. Yung cowhead.
Hmm.
Isang buwan yon. Talagang pinadedede ko siya. Sabi ko, ang, ang ano naman, sabi ko, eh binubuhay natin ito, may buhay din ito, ay kawawa naman.
Hmm.
'Di ba? Uh, pinainom ko hanggang sa lumaki. Hanggang sa naging mabait, yan, ang pangalan niya, Queenie.
Eh ngayon, tuwing ano yan, tuwing darating ako niyan, galing sa trabaho, dahil panggabi ako sa umaga, dito natutulog sa dibdib ko yan. One morning, nung natutulog ako, kasama ko yung aso dito, lumabas si Perla, naiwanan niya bukas yung pinto. Eh kasi yung mga aso ko tanga-tanga yun sa ano, kalsada. Sumunod, nagtatakbo sa labas.
Hmm.
Pag, paglabas na doon sa may daanan na, biglang may dumaan na taxi na sagasaan.
Ay.
So, mula noon, sabi ko, ah, ayoko na mag-alaga ng aso. Eh, nagkataon meron namang ano, merong, ah, saan ba galing si Jambi? Ay, binili namin. Kasi, ah, mas nalungkot si Perla dahil nga napakabait ng aso, nalungkot siya. Sabi ko, nagsweldo ako, pag sweldo ko, naghanap kami. Nakita namin niya sa Santa Cruz, sa Metulay.
Hmm.
Ayan na, pinuntahan namin. Di, sabi ko, oh, sige, mamili ka, anong gusto mo dyan? Gusto niya pa nga dalawa. Sabi ko, isa lang. Hindi namin akalain na lalaki na kasing laki ng Golden Retriever si Jambi. Yung nakalibing dito ngayon.
Ay.
Dito na nakalibing yun dyan.
Bakit nan namatay siya?
Namatay siya dito na. fourteen years old.
Katandaan na din.
Ay gano'n?
Pero parang na-heat stroke eh.
Oh, fourteen years old. Oh, ano talaga, hindi, matanda na talaga yun.
fourteen na, eh.
Oh, so, siya ang unang tumira dito sa lupa na ito.
Hmm.
Kaya tapos, uh, tapos yung uh, anak ko naman, niregaluhan yung mga apo ko ng isang aso.
Yung anak, si Jan Jan. Yan na, si Raj.
And, uh, hindi pa si, yung ano, Shih Tzu.
Ah, si Amy, si Amy.
Sabi niya, Shih Tzu yan, di. Ang pangalan Amy yung nandiyan dyan ngayon. Sabi ko, kailangan ng isa pa niyan.
Hmm.
Dumating sa buhay ni Amy si Raj, siya yung brown. Eh ngayon, sa hindi na asahang pangyayari, nabuntis. Hanggang sa nabuntis, eto na sila ngayon lahat. Ta- Actually, ano lang yan, pito.
Ah, kaya sila dumami na. Oh.
Pito sila, pangwalo si Jambi na namatay.
Anim na lang.
Anim na lang. Tapos, eh, nanganak si Amy.
Hmm.
Sabi niya, wag, wag mo nang ipamigay. Yung isa na pamigay ko sa konsehal dito sa Talisay. Tapos, uh, sabi, wag ikaw na lang mag-alaga, kawawa naman. So, inalagaan ko. Uh, hanggang sa, ayan na, si Jambi at saka si Jumbo. Pinangalan, oh, isang babae, isang lalaki.
Lalaki? Lalaki at babae, ah.
Pinangalan ko kay Jambi para, kumbaga ba, hindi mawala sa limelight si Jambi.
Mm.
Tapos hanggang sa na, na-discover ko si Lingap, tuta lang din yan, sa kalsada, inam, ano ko, ina, eh, nirescue ko yan.
Oo.
Binahayan ng pulgas ang buong katawan yan. Pinaveterinaryo ko yan. Tapos si Lingap, ah, si Patpat naman, aso yan ng kapitbahay namin. Eh, pinababayaan.
Kinuha mo?
O, pinakakain, mumuo lang nila.
Oh.
Yung pinag, ano, tirahan sa pagkain nilang tira-tira lang.
Oo.
Pinapakain ko ngayon hanggang sa umamo sa akin, inadapt ko na lang din.
Ah, ayan po yung mga dami, oh, mga tulog po sila, oh.
Kaya naging siyam sila lahat.
Ay nandun yung iba.
Pero mababait sila, mga tulog-tulog lang. Basta't busog. Gaano kadami ang kinakain yan?
Dalawang kilong bigas araw-araw.
Umaga, tanghalian, hapunan na yon.
Oo, basta isang kain lang sila sa isang araw.
Ah, isang kain lang.
Oo. Tapos ang, ang ulam nila, kung hindi atay ng manok, leeg ng manok, bituka ng manok, leeg, ah, ulo ng manok. Pag walang, pag walang budget, bibili lang ako ng karne norte na Argentina, dalawa, yung malaki. Yun lang ihahalo ko sa kanin nila.
Grabe, magastos din, ano?
Magastos. Daig mo pa may alagang siyam na anak.
Yung yung twenty-five kilos namin, Rhoda, ano lang yan, isang linggo lang yan.
Oo.
Ah, twenty-five kilo, isang linggo lang.
Oo.
Oo.
Laki na, no? Pag nanganak yung ano na yun, oh, yung kulay brown.
Ay, hindi.
Bigyan ko.
Eh, may ano yan, ah, may lahing pitbull yan.
Ang laki. Ah, kaya pala.
May lahing pitbull yan.
Doon yan sa Carti Marina noon, binili ng anak ko eh.
Hmm.
Kaya nga,
Sa Cartimar.
Alin ang kumagat sa'yo dyan, Ate Perla?
Yung itim.
Silingap.
Ah, si Linga pala ang kumagat sa'yo?
Oo.
Oo.
Eh, di ba may ano pa yan, may injection. So, paano yung pag-injection yan, Kuya Meil?
Hindi may turok naman silingap.
Buwan, ano yan, buwan-buwan din nila, ano?
Lahat may turok yan. Taon-taon yan.
Ah, taon-taon.
Taon-taon may turok yan.
Tapos ikaw lang din magpapaligo.
O, ayan. Eh, eh, hindi pa sila,
Ayun ngayon, isang li- dalawang linggo na sila hindi nakakaligo.
hindi, hindi pa nakakaligo kasi nga may ginagawa pa dito.
Oo, yun.
Ngayon siguro, ah, Pasko, yan, mapapaliguan namin lahat sila.
Kaya amoy-amoy muna kami ngayon.
Kaya nga itong, ito, dinesign ito, hindi lang para sa akin, sa aming mag-asawa, kundi pati doon sa mga alaga naming aso. Yun ang design nitong bahay na ito.
Parang,
Kaya may sarili silang pintuan.
parang anak mo na sila, no?
Oo.
Kita mo, hindi na ako makakaga, makakaalis talaga, grabe.
Yan.
<laughs>
Kasi mahirap pagka naiwan sila, sila lang dito.
Nag-aaway-away.
Eh ngayon, medyo malawak na. Kaya makakabuelo na sila, as maiiwasan nila mag-away-away kasi nakakapaglaro-laro na sila, nahiwa-hiwalay na sila, hindi na sasama-sama.
Naalala mo nung, nung meet and greet nung ano sa, saan ba yun?
Hmm. Bye-bye! Ayan. Thank you, Kuya Mel!
Haba ng biyahe, fourteen hours.
Salamat, salamat sa dalaw.
Sa ano? Saan ka ba galing?
Bye-bye.
Next time uli.
Paranaque.
Manila pa yun.
Wala kang pang cover dun ba?
Kuya Mel, oh, may inaalaga na namang aso dyan, oh.
Yan pala hinihintay mo?
Naka...
Oo. Eh, oh, malnourished kasi.
Ah, pumupunta yan dito? Oo.
Ang aso namin, hindi namin binibigyan ng buto. Ayaw na ayaw ng anak ko kung bigyan ng buto.
Hindi. Hindi, buto ng manok. Huwag buto ng manok.